Yan na guys. I ano na lang, sisirisan at di kaya sa ayun o. Sa bangka. Di kasama?
Timbang timbang.
Sige. Atras. Yan na guys.
Sige, ako na lang bahala sa iyo, Bert.
Yan na guys, magsisirisan tayo. Ayun o, di kaya ng diyan, nagang ikot-ikot. Yung flashlight.
Gabi pa sa dahil
Okay guys. Yung ano, mother natin guys. Yung mother natin ayun o.
Bahala sa iyo. Sama, ba, lagay daw yung sa uli muna.
Sige.
Pater.
Saan nalagay?
Sa uli.
Hop. Pet mo, son. Yan na. Ayan na guys. Ang ating di masyadong nakita kanina. Ayan o, ganyan kalaki o. Ayan o. Ha?
Ay, pag hindi ka tusok sa dibdib yan, Jewel eh.
Wala, madilim. Di makita.
Ayun na guys, isasampa na nila. Ayan oh.
Pasok, pasok. Baka hindi.
Ooh.
Nay, PALDO.
Laki niya guys.
Guys.
Tatanggalin natin yung ano, yung yung tuka.
Pero picture mo din tayo kanya ito.
Ah.
Picture din kita.
Baliw na baliw ako.
Eee. Do.
Okay na guys.